Hello, good morning, good morning guys. Kasabong Luzon, Visayas, Mindanao, sa aking mga subscribers, sa aking followers, sa aking mga viewers dito sa aking channel, sa aking YouTube Callao Kasabong TV. Nandito man ako sa umaga nito ngayon, magbigay naman kunting tips sa inyo, advice tungkol sa pag process-process na tungkol sa manok. Kasi karamihan yung iba hindi maniniwala sa linyada daw na yellow legged hatch. Ito ipapaliwanag ko yan sa inyo. Ito ang hawak kong babae, kilala ko muna sa inyo. Ito siya ang ina nito niya, ang nanay niya, hatch blue legs. Ang ama nito niya, sweater, dilaw pa. Ito siya ang nagmana kasi ang mga kapatid nito green legs o blue legs ng mga babae. Ito lang siya nag-isa din na mana sa tatay niya, sa ama niya na dilaw paa. Kagaya nito, para sa inyo mabaguhan, para maliwanagan kayo. Ito siya, may ang nanay niya, ano na, blue legs hatch na linyada sa isa ka manok. Ngayon, kung pwede na itong magpalahi, ang ipalahi ko sa kanya, ibalik ko siya sa linyada na hatch, yung original ko nga broodcock pangpalahi na green legs na hatch. Ngayon, kung maglabas pa rin o mga dilaw paa, magmana dito sa ina, ano pang tawag noon? Di ba? Yellow legged hatch na. Hatch na na dilaw paa. Bakit yung ibang nagkikwento, napanood ko doon sa TikTok nga isa ka ibig, isa ka magsasabong din, nagpapalahi daw siya. Hindi siya maniwala ng linyada daw na yellow legged hatch. Sarili niyang opinion, nirespeto ko yun, pero para sa akin, mahirap mapaniwalaan. Kahit saan-saan tayo na nag-breeder ng manok, na malaking breeder, kahit sa bansa, kahit sa ibang bansa, mayroon talagang tinawag yellow legged hatch. Tulad nito, ihalimbawa ko sa inyo, parang maliwanagan kayo mga baguhan pa lang. Ang nanay nito hatch, palahian ko rin siya ng hatch na lalaki. Ang kalabasan sa mga anak ko, maglabas ng dilaw paa, anong tawag pa noon? Di ba? Hatch na dilaw paa na. Kaya sa madaling salita, tinawag niya og yellow legged hatch. Ito pala ipakita ko sa inyo, huwag kayong magtaka na putol-putol ang pakpak nito dahil sinadya ko ito kasi parang hindi mataas ang lipad, lalampas doon sa kabilang bakuran. Kasi dito sa amin banda, kapag ang manok mo palabas na, mapunta na sa ibang bakod, iba na ang patakaran niyan. Malabo nang mabalik sa iba, maibalik sa'yo ang manok mo kung mapunta na sa ibang bakuran. Di bali sa probinsya, kahit sumamasama pa yan sa manukan sa kapitbahay natin, walang problema. Tatawagin pa tayo, oh, manok mo nandito dito. Pero dito sa siyudad, di pwede yan. Pag Makalampas sa bakod mo, makalabas yan, malabo na makabalik sa ito. Ito ni paliwanag ko lang sa inyong mga baguhan tungkol sa linyada sa isa ka manok din kasi napanood ko mismo ang mga content kasi mayroon din akong TikTok account, napanood ko siya sa isa ka magsasabong. Di ga daw siya maniwala ng tinawag og yellow legged hats, dilaw paa nga hats. Mayroon na mayroon talaga. Ako mismo magpatunay sa inyo. Ang nanay nito, hats, blue legs. Ang ama nito, sweater, dilaw pa. Ito na ang anak. Nag-isa lang na babae. Ngayon, ibalik ko siya sa linyada na hats. Ano pang tawag sa mga anak kung lalabas ang madilaw paa? Di ba? May story na hats na hats na yellow feet na. Di ba? Ganun lang. Kasimple. Kaya mga baguhan pa lang. Alamin natin, huwag tayong basta-basta magpaniwala lang sa kwento-kwento tungkol sa linyada sa manok kasi yung iba, binawasan, dinagdagan, gumagawa sila sariling imbento, kung sa baga pa, lumiliko sila sa diretso nga daan, nag-shortcut sila. Sa pag-shortcut, doon na sila nagkaligaw-ligaw tungkol sa istorya sa linyada sa isa ka manok. Sila lang gumagawa ng daan nila tungkol sa pagpalahi, pagbreed sa manok na tuloy naligaw sila sa istorya sa mga linyada sa isa ka manok kasi binago nila ang totoo. Kagaya nung sinabi din niya, ang magkakapatid daw, pag hindi ito dilaw pa ang kapatid itim, hindi daw magkadugo. Imposible din yun kasi isa lang ang nanay, isa lang ang ama, bakit hindi magkadugo? Yan ang totoo. Kaya dito sa akin channel, sinasabi ko sa inyo ang lahat na nalaman ko sa ibang kwento, sa ibang magsasabong para maabot ko sa inyo, ma-advise, i-share ko sa inyo na minsan ang kapwa natin sabongero nagbawas, nagdagdag yan sa mga istorya tungkol sa linyada sa isa ka manok. Kasi sinabi ko naman sa unang mga upload kong video sa inyo, dito pag-alagaay ng manok, pagdating sa sabong, pagdating sa istorya sa labanan sa manok o sa linyada sa manok, mayroon talagang taong makausap mo nga mas malakas pa ang hangin kaysa totoong sitwasyon sa panahon. Madaling salita, parating pa lang ang bagyo, pero kung siya makausap mo, parang dinaanan ka na rin ng bagyo. Yan lang, sana mayroon kayong mapulot na matutunan sa umaga ngayon. Bukas naman uli, ibang topic naman ang papaliwanag ko sa inyo sa kaalaman ko tungkol sa history, sa pagbibreed o sa iba-ibang linyada sa mga alagaan natin manok na gagamitin natin panglaro, panglaban sa mga sabong kapit. Yan lang. Thank you sa panonood ulit. Bye-bye.